Mahigpit din po ang pagbabantay ngayon ng ating pong kapulisan sa ilang pong sementeryo dito sa Metro Manila. Sa kabila naman ng paulit-ulit na paalala ng ating otoridad, abay may ilan pa rin po mga ipinagbabawal na gamit ang kanilang nakumpiska. Report mula kay Mark Gabriel.
Patuloy ang pagdagsa ng mga tao sa Manila North Cemetery ngayong araw. Pero sa kabila ng paulit-ulit na paalala ng otoridad, may mga nakukumpiska pa rin ng mga ipinagbabawal na gamit. Kasama dyan ang iba't ibang uri ng bladed weapon, nakalalasing na inumin, at mga flammable materials.
Yung pong mga flammable materials like yung mga butane gas po na baka magluluto pa po sa loob and even lighters po. Ito po yung mga sa ngayon po ay mga nakumpiska na po at babalik naman po sa kanila yan paglabas po nila ng sementeryo po.
Ayon sa Manila Police District, aabot sa halos 13,000 pulis ang idineploy nila sa buong lungsod ngayong long weekend. Bukod sa Manila North, tatlong malalaking sementeryo pa ang binabantayan ng kanilang mga tauhan, kasama na ang Manila South Cemetery, La Loma at Chinese Cemetery.
O konti lang. Ang personnel namin nasa loob, katulad ng pinapaliwanag kanina, may mga assistance desk kami. Nakakalat yun doon, maliban pa ron may umiikot din. At pagdating bago magsarado yung sementeryo, nagpa-abiso na tayo to public address system na kailangan na nilang umuwi kasi hanggang alas 7 lang.
Sa mga panahong maraming tao sa labas, malaki raw ang posibilidad na samantalahin ito ng mga kriminal.
Nandyan din po yung mga nagsasalisi, so huwag niyo pong pabayaan yung inyong mga gamit. At syempre yung mga maliliit na bata, kung may mga kasama po kayo.
Ang mga opisyal ng Police Regional Office 3 tuloy rin ang pag-iikot sa mga sementeryo sa Central Luzon. Ayon kay Brigadier General Red Maranan, layo nilang matiyak na mapayapa at ligtas ang long weekend. Sa mga gagamit ng sariling sasakyan, ugaliin daw na i-check ang blow bagets o ang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire, self o ang sarili.
Yung iba naman po nagagamit ng pampublikong sasakyan, siguraduhin niyo po na yung inyong mga sasakyan ay yung mga rehistradong mga sasakyan. Huwag po tayo mag-avail ng mga kolorum po ng mga sasakyan dahil napakadelikado po niyan dahil wala pong mga insurance po yan at hindi po kayo makakasigurado na makakarating po kayo ng ligtas sa inyong patutunguhan.
Pinaalalahanan din ang mga magbabakasyon na tiyaking may magbabantay sa mga iiwan nilang bahay upang hindi maging biktima ng mga magnanakaw. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.